And the award goes to...
Wow, thank you.
And this one.
Tinimpla niya to.
Ha?
Tinimpla niya.
Oo nga. Ito yung cellphone. Ito para ka, daw kay ano to? Say, kay Madison yata ito eh.
Ay, gold.
Kay Gold ba yun? Oo, ayan yung cellphone.
<laughs> Thanks.
Ito yung... Sino ba may request na itong ano? Si... Ay, ikaw!
Hmm.
Akala ko, oh. Here's, here's your chocolate. Ba't black ang gusto niya?
Ewan ko dyan, ayaw niya nung ano eh.
Masarap kasi pag black.
Yung iba eh.
Te.
Pinabili pa niya ito.
Masarap kasi pag black na te.
Oh, ito, ano to?
Irish.
Mas masarap ba yan?
Ano, pait.
Dahil ito.
Kulay black.
Oh, tas yung gown na.
Wala pa to sa Pilipinas mo, te.
Alin? Hindi ko alam.
Wala pa.
Ang ganda niyan, Redmi.
Wala pa ba niyan?
Hmm, Sinesearch namin, eh, ano lang, A three lang eh. Yung X wala pa siya.
Mataas pa yung
Ang ganda niyan.
Wow.
internal niyan.
Lakas. Pang gaming yan.
Pang gaming ba to?
Pwede din.
Tsaka Poco.
Ewan ko ito.
Di ko kasi ano siya, pero sinesearch ko siya ilang. Ay, ang ganda.
Ganda yan, te. Hindi lag yan.
Hey!
Hey!
Smooth yan.
May cellphone na si Betsun.
Hindi na makiki-open. Ay, yung cellphone ibigay ni mama, oh.
Ganda rin ng case, ah.
Ito yung, ewan ko, Meris, kung kasya to sa'yo.
Wow!
Ito yung
Kasha.
Yes! Pageant na si Ate Mayris.
Oo, yan.
Te, tawag na ni Tita Owen mo.
Budget.
Sige, yan mo, baka wala siya umuwi.
Punta kayo sa ano ni ano? Sa Ate Tin?
Oo.
Mag-aano kayo?
Mag.
Ga-grab?
Hindi ko lang alam.
Wala si Kuya, duty si Kuya niya. Ganda. Gold, ah.
Ganda naman damit, Betsun.
Eto ha, be. Ate, oh. Ay, ay, ay.
Ah, ipaparepair pa kasi namin to.
Oo nga.
Dahil kailangan maraming ano, ang tawag doon?
Be, safety mo na to ha, kasi baka ewan ko pupuntahan niya ng asawa niya.
Hindi na ako sa ano.
<coughs> Yan, sa'yo daw yan para lumiit yung tiyan mo.
Kuya, nagagalit niyo.
<laughs>
Ano ka na ang tiyan mo? Ano ang gagawin ko?
Ito,
Di nga ako nararegla.
nasa video tayo, di ba? Tapos regla-regla, oh. Hindi naman to na ano. Ayan. Ito lang naman, tsaka itong dito. Ba't naman happy? Ah. Daanan daw ng asawa niya.
Ito yung asawa niya. Ito pa di ba, te?
Hmm, yan. Ito, oh, magluto ka daw hanggang bukas.
Meron pa ka, oh. Gawa pa.
Magluto ka daw na magluto hanggang magsawa ka daw, te.
Ah, happy.
Ako tawag mo?
Ah.